Naaalala niyo pa ba ang panahon na pakiramdam natin ay malakas at walang iniinda? Ngayon, habang tayo'y tumatanda, unti-unting lumilitaw ang mga pagbabago sa ating katawan na minsan ay nakakabahala. Marami sa atin ang nakakaranas ng pag-ihi ng madalas, hirap sa pagtulog dahil sa pagbangon-bangon sa gabi, o kaya ay pananakit sa bandang ibaba ng tiyan. Ang mga ito ay maaring senyales ng mga issue sa prostate, isang bagay na kadalasang lumilitaw sa mga kalalakihan sa ating edad. Nakakapag-alala, di ba? Marahil ay naiisip mo rin, ano ba ang tamang gawin para maiwasan ito? O baka naman may nagawa ba akong mali? Sa video na ito, tatalakay natin ang isang napakahalagang bagay na dapat nating iwasan. Isang gawi na maaring magdulot ng pinsala sa ating prostate at pangkalahatang kalusugan, lalo na sa ating golden years. Hindi ito tungkol sa paghihigpit sa ating sarili, kundi sa pag-unawa sa ating katawan at pag-iwas sa mga bagay na nakakasama. Kung nais mong maprotektahan ang iyong kalusugan at maiwasan ang mga posibleng problema sa prostate, siguraduhin mong panoorin mo ito hanggang dulo. Dahil meron akong ibabahagi na tiyak na magugulat ka at makakatulong ng malaki sa iyo. Simulan natin sa pinakamahalagang bagay na dapat nating bigyang pansin. Isang gawi na madalas ay hindi natin iniisip na nakakasama, ngunit may malaking epekto sa ating prostate at pangkalahatang kalusugan. Ito ay ang labis na pagpuwersa o paggamit ng sobra-sobrang presyon sa mga sensitibong bahagi ng ating katawan. Marahil ay naisip mo, paano naman ito makakaapekto sa akin? Isipin natin ang ating katawan bilang isang makina. Habang tayo ay bata pa, ang makina natin ay bago at kayang-kaya ang anumang puwersa o paggamit. Ngunit habang tayo ay tumatanda, ang mga piyesa ng makina ay nagiging mas marupok, mas sensitibo, at nangangailangan ng mas maingat na paghawak. Ganon din ang ating prostate at mga tissue sa paligid nito. Ang prostate gland ay matatagpuan sa ilalim ng pantog ng lalaki at ito ay napakamaselan. Ito ay responsabel sa paggawa ng seminal fluid na bahagi ng semilya. Aprasto
Sa pagtanda, natural na lumalaki ang prostate, isang kondisyong tinatawag na benign prostatic hyperplasia o B P H. Ito ay hindi kanser, ngunit maaari itong magdulot ng mga problema tulad ng hirap sa pag-ihi, madalas na pag-ihi, at pakiramdam na hindi lubusang naalis ang laman ng pantog.
Kung sa ganitong kondisyon, patuloy tayong gagamit ng labis na puwersa o agresibong paghawak, para itong patuloy na pagtulak sa isang pintuan na hirap ng buksan. Sa halip na makatulong, mas lalo nating sinisira ang mekanismo.
Ang patuloy na paglalagay ng presyon o matinding paggagalaw sa rehiyon ng pelvic floor, lalo na sa mga lalaking mayroon ng umiiral na issue sa prostate tulad ng pamamaga o paglaki, ay maaaring magpalala ng kondisyon. Halimbawa, kung ikaw ay madalas na nakakaranas ng pamamanhid, pananakit sa ibabang bahagi ng tiyan, o hirap sa pag-ihi, ang paggamit ng matinding puwersa ay parang paglagay ng asin sa sugat. Maaari nitong mas paigtingin ang pamamaga, magdulot ng mas matinding pananakit at sa matagal na panahon ay maaaring magresulta sa mas malubhang pinsala sa prostate tissue o sa mga ugat na nakapalibot dito. Hindi lamang ito limitado sa pisikal na pinsala. Ang patuloy na paghahanap ng matinding pakiramdam sa pamamagitan ng agresibong pamamaraan ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng sensitivity sa katagalan na magreresulta sa paghahanap ng mas matinding stimuli para maramdaman ang parehong antas ng kasiyahan. Ito ay isang siklo na hindi nakakatulong sa ating kalusugan. Isipin mo, kung ikaw ay madalas na nagbubuhat ng mabigat, hindi ka ba magkakaroon ng pilay o pananakit sa kalamnan? Ganito rin ang nangyayari sa ating internal na bahagi, lalo na kung ito ay maselan na dahil sa edad.
Kaya, ang unang gawin na dapat nating iwasan ay ang paggamit ng anumang bagay na naglalagay ng labis na puwersa o ang pagiging agresibo sa ating sarili. Ito ay mahalaga hindi lamang para sa ating prostate, kundi para sa pangkalahatang kaginhawaan ng ating pelvic area. Sa halip, ang kailangan natin ay pagiging malumanay at mas mapanuri. Pakinggan ang sinasabi ng iyong katawan. Kung may nararamdaman kang kahit anong pananakit, kakulangan sa ginhawa o anumang kakaibang sensasyon, ito ay isang senyales na dapat kang huminto at suriin ang iyong ginagawa. Ang mga senyales na ito ay hindi dapat balewalain. Sa halip na puwersahin, maging mas maingat at mas sensitibo sa iyong nararamdaman. Ang pagiging malumanay ay nangangahulugang paggamit ng mas kaunting presyon, mas mabagal na galaw at pagbibigay pansin sa kung ano ang nararamdaman mo. Para itong paghawak sa isang lumang libro na may manipis na pahina, kailangan ng pag-iingat para hindi masira.
Hindi natin kailangan ng matinding kiliti para maramdaman ang kasiyahan.
I think so much means some moviness, but difficult.
Sa ating edad, ang kalidad at kapayapaan ang mas mahalaga kaysa sa tindi. Maaari itong mangahulugan ng pagtuklas ng mga bagong paraan ng pagpapahinga o pagpapahayag ng pagiging intimo na mas komportable at hindi nakakasama sa ating katawan. Ang pagbabawas ng puwersa ay hindi lamang pisikal, ito ay pati na rin sa kaisipan.
Huwag ipilit ang sarili na makaramdam ng isang tiyak na bagay kung ang katawan mo ay sumisigaw na ng tama na. Ang pag-unawa at pagtanggap sa mga pagbabago sa ating katawan ay isang mahalagang bahagi ng pagtanda. Hindi natin dapat ipilit na bumalik sa paraan ng ating kabataan kung ang ating katawan ay hindi na nakakaya. Sa halip, matuto tayong umangkop at hanapin ang mga paraan na ligtas at komportable para sa atin ngayon. Ang paggamit ng tamang lubricating agent, halimbawa, ay isang simpleng paraan upang makatulong na mabawasan ang friction at maprotektahan ang balat at tissue. Maraming over-the-counter na produkto ang available na ligtas at madaling gamitin. Tanungin ang iyong doktor kung ano ang angkop para sa iyo, lalo na kung mayroon kang iba pang kondisyong medical. Sa huli, ang pagiging malumanay at maingat ay susi sa pagpapanatili ng kalusugan ng iyong prostate at pangkalahatang well-being. Ngayon na napag-usapan natin ang kahalagahan ng pagiging malumanay at pag-iwas sa labis na puwersa, lumipat naman tayo sa susunod na gawi na dapat nating iwasan na may kaugnayan sa kung gaano kadalas o kung gaano katagal natin ito ginagawa. Ito ay ang labis na dalas o sobrang tagal ng paggagalaw. Marahil ay naisip mo, may limitasyon ba sa ganito? Oo kaibigan, mayroon. Ang ating katawan, lalo na sa ating edad, ay hindi na kasing bata at kasing tibay tulad ng dati. Para itong isang motor na pinapatakbo ng walang tigil, sa kalaunan, uminit ito, masisira at kailangan ng pahinga. Ganoon din ang ating reproductive system at prostate. Prostate gland, kasama ang iba pang organo sa pelvic area, ay nangangailangan ng sapat na pahinga at paggaling. Kung patuloy itong pinupuwersa sa pamamagitan ng sobrang dalas o matagal na panahon ng aktibidad, ito ay maaari magdulot ng pamamaga o iritasyon. Isipin mo ang isang kalamnan na sobrang pinagod sa gym. Hindi ba ito magsasakit at mangangailangan ng pahinga para makarecover? Ang prostate ay hindi naiiba. Ang patuloy na pag-ikli at pag-relax ng mga kalamnan sa pelvic floor at ang pagdaloy ng dugo sa riyon ay maaring maging sanhi ng labis na stress sa prostate. Sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na pagkapagod at iritasyon ay maaaring magpalala ng mga kondisyon tulad ng B P H, benign prostatic hyperplasia, o maging sanhi ng prostatitis na pamamaga ng prostate na maaaring maging napakasakit at nakakabahala. Ang mga sintomas ng prostatitis ay maaaring kasama ang pananakit sa maselang bahagi, pagdumi na may kahirapan at pananakit tuwing umiihi.
Hindi natin gusto maranasan ang mga ito, di ba?
Kaya, ang mahalaga dito ay ang paghahanap ng tamang balanse. Hindi kailangan na tuluyan itong iwasan, kundi maging responsable sa kung gaano kadalas mo ito ginagawa at kung gaano katagal. Makinig muli sa iyong katawan. Kung pakiramdam mo ay pagod ka na o nakakaramdam ka ng anumang uri ng kakulangan sa ginhawa, ito ay senyales na dapat kang huminto at bigyan ng pahinga ang iyong katawan. Ang pagbibigay ng sapat na recovery time sa pagitan ng mga aktibidad ay mahalaga para sa pagpapanatili ng kalusugan ng iyong prostate. Walang isang tamang dalas para sa lahat dahil magkakaiba ang bawat isa. Ang mahalaga ay ang pagtukoy kung ano ang tama para sa iyo base sa kung paano mag-react ang iyong katawan. Hindi ito karera o kompetisyon. Ito ay tungkol sa pag-aalaga sa iyong sarili. Ang sobrang dalas ay maaaring magdulot din ng pagkapagod, hindi lamang sa pisikal, kundi maging sa mental. May mga pagkakataon na ang patuloy na paghahanap ng matinding sensasyon ay maaaring maging sanhi ng pagkabahala o pagkabalisa kung hindi ito narating. Ito ay maaaring humantong sa isang siklo ng pagkabigo at masamang pakiramdam na hindi maganda para sa ating pangkalahatang kalusugan ng isip at damdamin. Bukod pa sa labis na dalas, ang isa pang mapanganib na gawi na dapat nating iwasan ay ang pagbalewala sa mga sintomas o pananakit. Ito ang pinakamahalagang payo na maibibigay ko sa iyo. Kadalasan kapag nakakaramdam tayo ng kakaiba sa ating katawan, ang unang reaksyon natin ay ang balewalain ito. Umasa na lang na mawawala o maghanap ng mabilis na remedyo na hindi naman talagang nakakatulong. Halimbawa, kung nakakaramdam ka ng pananakit sa maselang bahagi, pagkirot sa ibabang tiyan, hirap sa pag-iihi o kahit pagbabago sa iyong flow ng ihi, ito ay mga senyales na hindi dapat balewalain. Ang mga ito ay maaaring babala na may problema sa iyong prostate o sa urinary system. Maraming lalaki ang nagpapaliban sa pagpunta sa doktor dahil sa hiya, takot o simpleng pagwawalang bahala. Ngunit ang pagpapaliban ay maaaring magdulot ng mas malubhang problema sa hinaharap. Isipin mo ang isang maliit na crack sa pader ng bahay mo. Kung babalewalain mo ito sa kalaunan, maaaring lumaki ito at maging sanhi ng mas malaking pinsala sa buong istruktura ng bahay. Ganoon din ang mga sintomas sa ating katawan. Ang isang maliit na pananakit o pagbabago ay maaaring senyales lamang ng isang maliit na issue na madaling gamutin kung maaga itong matukoy. Ngunit kung ito ay balewalain, maaari itong lumala at maging sanhi ng mas malubhang sakit tulad ng malalang prostatitis, urinary tract infection U T I o sa pinakamalala, prostate cancer. Ang prostate cancer ay isa sa mga pinakakaraniwang cancer sa kalalakihan, lalo na sa ating edad. Kung maaga itong matukoy, mas malaki ang posibilidad na magamot ito at tuluyan kang gumaling.
Kaya, ang pinakamabuting gawin ay ang maging matalino at mapanuri sa iyong katawan. Kung may nararamdaman kang anumang kakaiba o kung may nagbago sa iyong nakasanayan, huwag magatubiling kumonsulta sa doktor. Huwag kang mahihiya. Tandaan, ang mga doktor ay naroroon upang tumulong. Isang simpleng check-up o pagsusuri lamang ang kailangan para malaman kung ano ang nangyayari. Maaari itong magbigay sa iyo ng kapayapaan ng isip o kung may problema man, mas maaga mo itong matutugunan. Ang maagang pagtukoy ay susi sa matagumpay na paggamot. Huwag umasa sa mga kwento-kwento o sa sariling paggamot na walang patnubay ng doktor. Ang iyong kalusugan ay mahalaga at karapat-dapat sa pinakamahusay na pag-aalaga. Napag-usapan na natin ang ilang mahahalagang gawi na dapat nating iwasan para maprotektahan ang ating prostate at pangkalahatang kalusugan habang tayo tumatanda. Naalala mo ba ang mga ito? Una, ang pag-iwas sa labis na puwersa at agresibong paghawak. Sa halip ay maging malumanay at maingat sa ating katawan. Pangalawa, ang pagiging responsable sa dalas at tagal ng aktibidad na nagbibigay ng sapat na pahinga sa ating prostate at pelvic area. At pangatlo, ang pinakamahalaga, ang hindi pagbalewala sa anumang sintomas o pananakit at sa halip ay agad na kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan. Ang mga payo na ito hindi lamang tungkol sa isang partikular na bahagi ng ating katawan. Ito'y tungkol sa pangkalahatang pag-aalaga sa ating sarili. Sa ating edad, ang bawat desisyon na ating ginagawa patungkol sa ating kalusugan ay may malaking epekto. Hindi natin dapat kalimutan na ang ating prostate ay bahagi ng isang mas malaking sistema sa ating katawan. Kung paano natin inaalagaan ang ating sarili sa kabuuan, ang ating kinakain, kung gaano tayo aktibo, kung paano natin hinaharap ang stress, ay malaki ang ambag sa kalusugan ng ating prostate at sa ating buong pagkatao. Kaya idadagdag ko rin, huwag na huwag nating balewalain ang kahalagahan ng pangkalahatang malusog na pamumuhay. Ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito ng pagbibigay pansin sa iyong dieta. Ang pagkain ng maraming processed foods, matatamis at sobrang karne ay maaaring mag-ambag sa pamamaga sa katawan na maaaring makaapekto sa prostate. Sa halip, subukan natin kumain ng mas maraming gulay at prutas, lalo na ang mga mayaman sa antioxidants tulad ng kamatis na may lycopene na kilalang makakatulong sa prostate health. Ang pagkain ng isda na mayaman sa omega three fatty acid tulad ng bangus o sardinas ay maaari ding makatulong sa pagbawas ng pamamaga. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay mahalaga rin para sa pangkalahatang kalusugan ng bato at pantog na nakakatulong din sa prostate. Huwag nating pabayaan ang ating kinakain dahil ito ang gasolina ng ating katawan. Bukod sa dieta, huwag nating balewalain ang kahalagahan ng regular na ehersisyo. Hindi mo kailangan magbuhat ng mabigat o tumakbo ng marathon. Ang simpleng paglalakad araw-araw, paggawa ng mga light stretching exercises o paggawa ng household chores ay malaking tulong na. Ang pagiging aktibo ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na timbang, pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo, at pagpapalakas ng pelvic floor muscles na lahat ay may positibong epekto sa prostate health. Ang pagiging sedentary o ang matagal na pag-upo ay maaaring magdulot ng pressure sa pelvic area at makapagpalala ng mga sintomas sa prostate. Kaya kahit paano, subukan nating gumalaw-galaw. At higit sa lahat, huwag nating kalimutan ang kahalagahan ng pag-manage ng stress. Ang stress ay hindi lamang nasa ating isip, ito ay may pisikal na epekto sa ating katawan. Ang matinding stress ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance at pamamaga na parehong maaaring makaapekto sa kalusugan ng prostate. Maglaan ng oras para sa pagpapahinga, paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo tulad ng pagbabasa, pakikinig ng musika o pakikipag-usap sa mga kaibigan at pamilya. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay mahalaga din para sa paggaling ng katawan at pag-regulate ng mga hormones.
Tandaan mga kaibigan, ang maliit na pagbabago sa ating pamumuhay ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan. Huwag tayong matakot sa pagtanda. Sa halip, yakapin natin ito ng may kaalaman at pag-aalaga. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang gumawa ng mas mahusay na mga desisyon para sa ating katawan. Huwag mong isipin na ang mga payo na ito ay mga pagbabawal. Sa halip, isipin mo na ang mga ito ay gabay para sa isang mas mahaba, mas malusog at mas masayang buhay. Ang pag-aalaga sa ating prostate at sa ating pangkalahatang kalusugan ay hindi dapat maging isang pasanin, kundi isang pamumuhunan sa ating kinabukasan. Napakalaki ng pasasalamat ko sa iyo sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Sana ay marami kang natutunan at naunawaan. Nais kong marinig ang iyong mga saloobin at karanasan. May mga tanong ka ba? Mayroon ka bang nais ibahagi na nakatulong sa iyo? Huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba.
Ang iyong mga karanasan ay maaaring makatulong sa iba pang mga manonood na katulad mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakita mong kapaki-pakinabang, mangyaring bigyan mo ito ng like at ibahagi mo rin sa iyong mga kaibigan at pamilya na sa tingin mo ay makikinabang dito. At syempre, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang mga helpful na content na tulad nito na idinisenyo para sa ating edad. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa kalusugan, kaligayahan at pagpapabuti ng ating buhay sa ating golden years. Maraming salamat muli sa iyong suporta. Tandaan, mabuhay tayo ng ating pinakamagandang buhay sa bawat edad. Hanggang sa muli!